Ang kasamaan ng sangkatauhan. Dumarami na ang mga tao sa daigdig ng panahong yon. Nagkaroon sila ng mga anak na babae. Nang makita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga babaing anak ng tao, pumili ang mga ito sa kanila ng kanya-kanyang asawa. Sinabi ni Yahweh, "Hindi ko ipahihintulot na manatili pa ang espiritu ko sa tao, kaya hindi na siya mabubuhay ng habang panahon. Hindi na lalampas sa isandaan at dalawampung taon ang kanyang buhay sa daigdig." Nang panahong yon, may mga higanti sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Tinanghal ang mga higanteng yun bilang mga bayani at tanyag na tao noong unang panahon. Nakita ni Yahweh na sukdulan na ang kasamaan ng tao sa daigdig, at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. Kaya't labis na ikinalungkot ni Yahweh na nilikha pa niya ang tao. Sinabi niya, "Lilipulin ko ang lahat ng taong aking nilalang. Lilipulin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon. Ikinalulungkot kong nilalang ko pa ang mga ito." Ngunit naging kalugod-lugod si Noe sa paningin ni Yahweh.